Hello friendship! Welcome back to my channel! Ito, magsusugba tayo ng manok. Yan! Ito yung ganap ngayong hapon, mga friendship. While nagsusugba tayo ng nag-ihaw ng manok, eh, nakikinig tayo ng ating music background. Yan, ang ganda ng music.
Hindi bawal? Hindi ka makopyright.
Hindi. Sa ano lang to? Sa Facebook lang.
Ah.
<laughs> Ganda ng music, no, mga friendship. Narinig nyo ba ang music background namin? Yan, para naman, ano, while nagluluto ng ano, manok, nag-ihaw dito, eh, yung tainga natin busy naman na nakikinig sa magandang music. Yan. Kinig muna tayo ng music habang nag-iihaw ng manok. Okay. Akin ka na lang. Hindi ko alam yung ano. Akin ka na lang. Akin ka na lang. Ihaw tayo. Ito yung ulam namin mamaya, mga friendship. Inihaw na manok. Sabi ng music, mga friendship, akin ka na lang. Kapag may minamahal tayo, mga friendship, nakikiusap tayo na akin ka na lang. Huwag ka nang matukso ng iba. Ha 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 ha. <laughs> Marami kasing mga tukso sa mundo eh. Maraming nanunokso. Kaya sana yung ano natin, boyfriend natin ay hindi matukso ng iba. Oh! May tao na sa Baba. Labas na lang. Wait lang. Pasok. Hindi yan mangangagat. 1 kilo lang.
Kuha na mainit yung Bruno, alam.
1 kilo lang. Kailangan yan.
Yeah, maliit na bagay yun.
<laughs> Hindi 2 kilo. 1 kilo lang. Ay, Bruno! Bruno!
Maliit na bagay.
Ah, pangagat ka talaga, Bruno, ah.
Nakay lotus na Joel.
Kailangan mabait kang aso.
Agaw.
Ay, 100 pila na ba yun?
Kailangan hindi ka mangangagat.
One.
Mabait kang aso.
110?
Masunurin ang amo. Maamo ang amo.
Magkalot ko rin.
Ah.
Koko? Unsa man na?
Okay, that's all for today.
Guys, wings.
Yes, wings. Paa, wings.
Nag-isa kay balik yung sila kahiwa.
Oh, tag-isa sila. Di kay ano ni, gutad-gutaron ginagmay.
Ah, tadtaran.
Oh, tagtaron.
Vlog ko na ikaw, tara, tara na.
Oh, welcome to my channel.
Manggulo. Kabantay siya. Di ako kabantay sa muhiling kamera.
Ano na? Regular na ni Will.
<laughs> Okay lang din yan.
100.
Para nakuha ko sa ano, camera.
Ala, iba rin ala si
Ayan, sige, pag-hi naman sa viewers ko, Ruel.
Yeah. Ay, ko daw, iro daw,
Hi!
Magantay siya.
Hello!
magkitan niya.
Talaga si Bruno.
Welcome. Welcome to my...
Iro.
Diya sa ka, diya sa ka.
Bugawan eh.
Okay.
Bugawan ni Jesse.
Ang unsa na ni? Ay, kuan eh. Unsa man eh?
Vlog.
Agani paghawa siya.
Oh.
Agani paghawa siya.
No, no, Bruno.
Pwede na.
Okay, that's all for today, mga friendship. Ingat kayo palagi. Thank you for watching and God bless you all. Bye-bye. Love you.